Guys! Maghugas po tayo ng pinggan ngayon. Ay, este, plato pala. Ito guys. Nabalawan ko na, nasabunan ko na iba guys. Kasi naglaro muna ako ng cellphone guys. Ito guys, yung kapatid ko guys, kasama ko mag-vlog. Ito guys. Alisin natin. Ayan na guys, yung mga nasabunan ko yung iba guys. Ayan na guys, wait lang guys. Hi guys! Nandito na! Bisa na natin. Gagi. Malulusaw to, joke lang. Ay, balaw na pala tayo. And guys, maghugas tayo ng plato ngayon guys. Ako inutusan ngayon guys. Yung iba guys, sasabunan ko na guys. Ayan guys. Ayan, pinag-iwalay ko lang po yung mangkok. Binabalnawan ko na guys. Pakit po si ate girl guys oh.
In your Bible, pray every day, pray every day, pray every day.
Yan. Yan guys. Na guys, pakanta-kanta pa si ate girl ng Pray Every Day. Yan. Kinakanta nyo rin ba yun guys? Kanta namin po yun sa simbahan guys. Yan guys. Ilalagay ko lang po siya sa lagayan. Guys, pa-subscribe naman. Kakaumpisa lang po ng live ko. Ay, este vlog po pala. Kakaumpisa lang po. Kasi matagal po kami hindi nakapag-vlog. Kasi po, wala po kaming internet. Ha? Busy po kami. Pasensya na po. Subscribe naman po. Kahit like lang. Kapat Kapatid ko nga po pala nandyan po pala. Di lang po ako nag-iisa dyan. Apat po kami guys. Sa kwarto po yung tatay ko at yung isa ko pong kapatid. Yung isa ko pong kapatid na bunso sa T V po nanonood.
Ah, saan siya?
Pinahinaan niya lang po guys. Yan guys, kawa, ano, kaldero naman po. Ate girl, mukhang pagod na pagod. Kahit di naman totoo na pagod. Wala, pakintingiti pa si ate girl oh. Feeling pagod po siya. Di naman po siya pagod. Uy, bawal yan. Yan guys, lilinisan po natin na maayos. Maayos ba yan? <laughs> Joke lang guys. Yan guys. Patapos na rin po tayo dyan.
Si,
Last, pagkatapos po natin Yan maghugas. Next po natin gagawin ay pagwawalis po sa loob ng bahay. Kaya po, kapatid ko po kasi busy rin po, gumagawa rin po siya ng assignment. Kaya ako na lang po maglinis sa bahay. Guys, paalala ha, pa-subscribe. Yan guys, kinukuskus ko po na maayos yung kaldero. Oh my God. Pa-English-English pa, nalalaman sa ate girl. Guys, so, pasensya na, ang ingay po kasi ng kapatid ko, nanonood po kasi sila ng T V. Yan guys. Kal ano, takip naman po ng kaldero ang hugasan ko. Sunod po, mga kutsara naman po at baso. Yan guys, kuskusin po natin na maayos. Yan guys. Grade six na po pala ako. twelve years old na po ako. Nag-aaral dito po kami sa Quezon City. Nag-aaral po kami sa North Fairview. Yan guys, malapit na rin po tayo matapos sa paghugas natin guys. Sunod po, magwawalis naman na po ako guys. Yan guys. Binabal naman ko na po ang mga baso. Guys, supportahan niyo po ako sa mga, mga vlog at mga ginagawa ko po guys. Supportahan niyo naman po kami. Yan guys, malapit na rin po ako matapos. Magwawalis na rin po pag next. Yan guys, oh. Nilagay ko na po sila isa-isa. Dahan-dahan lang, baka malaglag. Mahirap na. Yan guys, takip naman po ng kaldero. May kantahan po sa kabila. Kaya maingay po. Hello guys, nagpapakit pa po si ate girl. Yan guys, pinapatulong ko na lang po ang mga tubig sa lababo. Malapit na rin po ako matapos.
Pagtapos ko po dyan, sigurado po, sana kumain naman po kami. Next. Joke lang guys. Good morning pala. Kalimutan ko magsabi sa inyo kanina. Yan guys. Mga kutsara naman po ang next. Pasensya na guys kung medyo matagal po ako maghugas. Ganyan po talaga ako maghugas. Yan guys, babalawan ko na po. Iniwalay ko po yung ano, panandok kasi po masyadong malaki, baka po kasi malaglag. Ay. Tagal ko matapos no guys. Yan na guys. Punasan ko na. Guys, baka sabihin niyo marumi yung lababo namin guys. Hindi ga. Hindi po. Ganyan po talaga yan. Simula na nalipat po kami dyan.
Lagyan mo na to. Lagyan mo dito Clayberry lang ha. Clayberry lang ha. Huwag mo lagyan ito ng ito ha. Clayberry. Dito.
Yan na, binabal naman ko na guys. Grabe ang kantahan sa kabila guys oh. Sigawan na. Ayan na guys, patapos na po ako. Tinatanggal ko na lang po ang tubig. Yan na guys. Pagod na si ate girl.
Lalakuhan mo naman eh. Huwag na, huwag nang ilagay ng ito ha. Ito lang, Clayberry lang.
Pahid natin sa damit guys. Hey guys, tapos na tayo ngayon. Basa na po guys. Whew. Hi guys. Basa ang bula niya pa guys. Kapatid ko guys. Tamang ano. Guys, magwawalis naman tayo guys. Natin ito papatong guys. Yan guys. Guys, walis naman tayo guys. Guys, magwawalis naman po at tutupin ko lang po saglit yung pinaghigaan ko kanina habang nanonood ng T V. Sunod po, magwawalis po ako. Pagtapos po niyan, tapos na po, wala na po atang gawain. Kasi ayun lang po ang inutos eh.
Mag-subscribe po kayo ah. Supportahan niyo po ako. Ayun na guys, hinanap ko po yung walis tambo guys, hindi ko po mahanap. Kaya kung saan saan na lang po pupunta. Mga kapatid ko po kasi pinaglalaruan. Nakakalimutan po nila kung saan po nila nilagay. Ayan guys, hinahanap ko po yung walis tambo. Ayan guys. Saan saan na ako pumunta niyan guys, di ko po mahanap.
Ito. Mga answer mo dyan.
Yan na guys, tinanong ko pa po sa papa ko kung, nas, kung nakita niya po ba yung walis tambo.
Ito, ito, ito.
Hindi daw po niya nakita.
Minute ko na yan.
Hi guys, ito na pala yung walis, nahanap ko na. Ayun na po pala guys, nahanap ko na po pala. In-stop ko nga lang po pala kasi po kapatid ko po ang nakahanap ng walis tambo. Nasa ilalim daw po pala ng kama. Kaya yun. Yun na guys, winawalisan ko lang po yung ilalim.
Isa lang naman yan, sir.
Kunti lang naman po yung hugasan ko. Kunti lang din naman po mawalisin ko. Kapatid ko po kasi makalat.
Yung isa mukha lang yan eh.
Pasensya na po, kumakalat sa bahay. Tamad po kasi ako. Charot! Totoo naman po eh. Yan na guys, sinipon ko na to. Dadaspanin ko na po. Yan. Yan guys, tatapon ko lang po. Ang bilis ko nga po pala magtapon kasi po sa labas lang po ng pintuan. Yan guys, na po, inayos ko na po yung sapatos. Ano lang po. So thank you. God bless. Salamat po. Pa-subscribe and like. Goodbye! So guys, tapos na tayo sa lahat ng gawain guys. Malinis na guys. Malinis na. Hmm. Tapos na guys.
Oo. Oo, dalawa naman kami, dalawa nito.
Bye-bye guys. Guys, ano. Guys, sorry hindi ko natuloy. Pa-subscribe po.
Bye-bye!
Bye-bye.
Subscribe!